Hello, good morning mga guys. Ah, dito tayo sa tindahan muli mga guys. <clears throat> Bantay, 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 bantay. Medyo makulimlim ang panahon natin ngayon. At umpisa na rin mag-ulan-ulan. Ah, mga guys, mayroon akong ah, kunting eh, ano sa inyo mga guys, ah, tungkol sa mga paglilingkod natin sa ating Diyos Amang makapangyarihan at sa ating dakilang Panginoon Jesucristo na ihahalin tulad ko sa isang uh, bagay mga guys, na dito sa makikita natin, dito natin ma maihambing kung paano tayo magiging tapat sa ating dakilang Panginoon. At dito natin makikita na yung mga hindi tapat sa Kanya, yung mga nagsasabing sila sa Diyos, ay malaki ang pagkakaiba mga guys. Sapagkat ang tunay na sa Diyos ay gagawin ang kalooban ng Diyos at kakapit sa Diyos. Kahit na anuman ang mangyaring pagsubok sa buhay, ay hindi bumibitaw sa pananampalataya sa ating Diyos Amang makapangyarihan o sa ating dakilang Panginoon Jesucristo na ating tagapagligtas, ang Yahushua Messiah mga guys. Ngayon, ang ating mga sarili sa lahat ng tao sa buong mundo o sa lahat ng tao sa buong sanlibutan, kahit ano pa mang sikta ng pananampalataya mo o relihiyon, ay maihintulan natin sa isang bagay na kahit sabihin natin magaling kang alagad dyan sa, sa kinaroroonan mo ngayong relihiyon o sikta, ay hindi natin masasabing ikaw nga ay tunay na sa Diyos mga guys. Kasi mayroong uh, magaling magpaliwanag, magaling magbahagi, subalit ang ginawa ay labag sa kalooban ng ating Diyos Ama. Kaya tulad siya sa isang ganito mga guys. Ito ay isang magnet. Kaya halimbawa natin, ito yung dakilang Panginoon Jesucristo, ang Diyos Ama. Ang lahat ng mananampalataya sa Kanya, kahit na anuman ang mangyari, ay kakapit sa Kanya mga guys. At ang hindi, o yung kunwari lang nananampalataya, ay sa mga kunting pagsubok katitisuran ay bumibigay. At hindi, ang hindi talaga sa Kanya ay hindi talaga kakapit sa Kanya. Kukutyain pa siya o lapastanganin. Lalo na ang ating dakilang Panginoong Jesucristo, tagapagligtas. Yan ang, siguro yan ang sinasabi ng mga Antichrist mga guys. Kaya masdan nyo mga guys ang gagawin natin.
Bilang halimbawa, ito, pinapakita ko lang sa inyo para may ideya tayo kung paano tayo maging tapat sa ating Diyos Amang makapangyarihan. Na hindi porket nagsisimba tayo, hindi porket pupunta tayo sa mga bahay dalanginan, hindi porket nakatulong tayo sa ating kapwa, ay sapat na yan. Lalo na sa mga nagpapagaling ng mga may karamdaman, huwag niyong akuin sa inyong sarili na sa iyo sa Diyos. Nagpagaling man kayo, pero may mga ginagawa pa rin kayong mali. Kaya dito, dito natin malalaman kung paano maging, ano mga guys, isang halimbawa lang to, na ito yung mga tao na mananampalataya sa ating Diyos Ama. Subalit, sa mga tao na to, mayroon talagang hindi sa Kanya. Kaya marami nagsasabi nga, mga kapatid, sa akin mga guys, hindi ko, hindi ko sinasabing mga kapatid, mga guys, pagdating sa pananam, pa, pagdating sa pagbabahagi, sapagkat hindi ko maituring ng mga kapatid ang lahat ng tao sa sanlibutan, maliban lang kung siya tapat na naglilingkod sa ating Diyos Ama makapangyarihan. Ibig sabihin, umiiwas siyang gumawa ng mga masamang bagay o gawain. Although sa paligid ko mayroon na nga mga ganyan mga guys. Mayroon akong mga kaibigan na sila sa Diyos, nagpoproseso ng kapangyarihan at mahilig magsamba. Pero lihis doon ang kanilang mga ginawa sa tunay na buhay. Kaya ito mga guys ha, ang lahat ng mananampalataya ng tapat sa Diyos Ama o sa Panginoon Kristo ay hindi lumalayo sa Kanya at lalong kumakapit sa mga, sa mga naranasang pagsubok at katitisuran. Ito mga guys. Yan mga guys. Oh. Ito nga ayaw pang kumapit ng isa. Yan. Pilit na kumapit. May natira mga guys. Sa dami ng kumapit. Sa dami ng tao sa sanlibutan. Yan mga guys. Hindi talaga perfect. Sa isang sikta ng pananampalataya o sa isang relihiyon, magsimba man yan o magsimba, magdasal man yan o magdasal, talagang hindi basta-basta kumakapit sa Panginoon. Kaya yun ang sinasabi lang, ah, ang pananampalatayang hanggang sa isip at bibig lamang, hindi sa puso. Lahat ng kumakapit sa Diyos Ama ay mula sa puso ang pananampalataya. Ayun lang ang isang umagang pagpapala sa ating lahat mga guys, at lagi tayong magdasal sapagkat ang mundo ay malapit na, malapit nang matapos. At yun nga rin ang karamihang mga content ng mga social media natin ngayon, ah, lalo sa YouTube, Kaya asya nga pala mga guys, pahirit, pa-subscribe sa aking YouTube channel, Dragon Channel Vlog, at pa-follow sa aking Facebook page, Dragon Channel Vlog mga guys. At siyempre dito sa aking Facebook personal profile, Franciscocambaya. At sa aking TikTok na rin mga guys, paki-follow nyo ang aking TikTok profile, Franciscocambaya mga guys. At yun lang mga guys, abangan nyo pa ang iba pang ibabahagi natin patungkol sa pananampalataya sa ating Diyos Ama. What's up?